Mga kapatid, pakinggan ninyo ang tinig ng Diyos. Ang kaharian ng langit ay handa na, at kayo ay inanyayahan. Isang paanyaya hindi lamang para sa ilan, kundi para sa lahat. Ang tanong, tatanggapin ba natin ito? Ang kaharian ng langit ay handa na, at tayong lahat ay inanyayahan. Ngunit mga kapatid, tanungin natin ang ating sarili. Katulad ba tayo ng mga orihinal na panauhin sa kasalan ng hari? Ang mga inimbitahan na mas pinili ang ibang bagay, mas inuna ang pansariling gawain, kaysa tanggapin ang paanyaya ng Diyos? Baka naman katulad tayo ng mga bagong inimbitahan mula sa lansangan at daan, mga makasalanang dating itinuring na hindi karapat-dapat, ngunit lubos ang pasasalamat dahil nabigyan ng pagkakataon. At baka may ilan din sa atin na buong tuwa at saya ang pagtanggap ng paanyaya, ngunit sa huli, hindi rin nagpakita. Ito ang paalala ng Panginoon. Unang ibinigay ang paanyayang ito sa mga Israelita, sa mga taong iniligtas mula sa Ehipto, pinangakuan ng Mesiyas. Ngunit marami ang tumalikod, hindi sumunod, at maging ang mga propeta ay kanilang binaliwala at pinatay. Kaya't ibinaling ng Diyos ang kanyang paanyaya sa mga hindi inaasahan, mga maniningil ng buwis, mga makasalanang babae, mga may sakit at ketongin, mga Samaritano, at maging ang mga Hentil. Mga kapatid, ito ang katotohanan. Lahat tayo ay inanyayahan. Ang karapat-dapat at ang hindi, ang mabuti at ang makasalanan. Lahat ay pantay-pantay sa harap ng Diyos. Tayong lahat ay mga anak niya at lahat ay tinatawag sa malaking pagtitipon ng pamilya sa kanyang kaharian. At tulad ng bawat pamilya, mayroong hindi pagkakaunawaan, may ilang suwail na anak, may ilang lumalayo. Ngunit sa huli, ang pamilya ay muling nagsasama. Kaya't ngayon, kailangan nating magpasya. Tatanggapin ba natin ang paanyaya? Itatabi ba natin ang petsa sa ating puso? Maghahanda ba tayo para sa kasalan? Sapagkat darating ang araw na ipapahayag ng mga lingkod, handa na ang piging, halina kayo. At sana, sa araw na yon, tayo ay handa. Manalangin tayo. Amang nasa langit, salamat sa iyong paanyaya sa dakilang piging ng iyong kaharian. Puspusin mo kami ng pananampalataya at pag-ibig upang araw-araw ay maghanda, lumakad sa iyong kalooban, at manatiling tapat hanggang sa wakas.
Huwag mong hayaang madaig kami ng tukso o mga alalahanin ng mundo, kundi patuloy kaming maghintay ng may kagalakan at pag-asa. Sa araw na ipatawag mo kami, naway matagpuan mo kaming handa, nakabihis sa katuwiran ni Kristo at masayang makikiisa sa iyong walang hanggang pagtitipon. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Maraming salamat, kapatid, sa pagsama amin sa panalangin ngayong araw. Naway patuloy kang palakasin at protektahan ng ating Panginoong Hesukristo. At kung ikaw ay na-touch sa panalangin ito, i-comment mo lang sa ibaba ang salitang Amen bilang deklarasyon ng iyong pananampalataya. Huwag mo ring kalimutan i-like ang videong ito at i-share sa iyong mga mahal sa buhay para sila rin ay mapagpala at mag-subscribe sa channel na ito para lagi kang updated sa mga bagong panalangin at mensahe mula sa salita ng Diyos. Muli ako'y nagpapasalamat sa iyong oras at pananampalataya. Tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Kasama mo si Kristo at ang kapangyarihan ng kanyang salita. Araw-araw pagpalain ka ng Diyos, Amang nasa langit, at magkita-kita tayo sa susunod na panalangin.